Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan ay isang masaganang bagong taon po sa ating lahat. Yun, panibagong taon, panibagong challenges, panibagong pagsubok na naman. Sana maging mas maano yung ano natin ngayon, yung 2025 natin. Kahit na hirap sa bukid, maging ano, maluwag yung ano natin, maging buhay natin ngayon 2025. Ayan, boss! Good morning! Si Boss Andy, ilang araw nating di nakasama. Pumasyal sa ano, sa palit. Kaya yon, ayun, palusong na kami ngayon. Dito na tayo nag-intro. Ayan, may dala tayong pataba, tatlo. Sa farm 2. Ayan, nagpapatubig na rin tayo ng mga ilang araw na yan. Tapos hanggat nagpapatubig tayo doon sa kabila, doon sa farm 1. Yan. Lusong na muna tayo. Ay, sa masaganang bagong taon po sa atin lahat. Yan, lusong na muna tayo. Yan mga boss. Dito na tayo sa ano. Nga pala, ano dito? Yan, sige. Bumabasa dito. Marami nang napapatubigan si Nana. Magparanom na yan. Ayan ay ano natin ah. Yung sa farm 2. Bumabawi na tayo sa luyot ah. Kaya kailangan hindi natatanggalan ng tubig to.
Yan mga boss. Naano na natin yung pataba. Nababa na natin. O, tapos napagpandar natin na tayo ng makina. Kung ano, dito natin na ano yan. Kailangan pala yata mga ano dyan. Sabagay, dito na lang yung ano natin. Yan. Dito natin nikakasin. Lilinisan na lang natin yan. Medyo ano yan, lungkaw eh. Ay medyo ano, gulod. O kailangan malinis yan para dito na lang malagay yung makina. Para di na tayo gumamit ng lona. Ngayon lang ang ano na to. Unang ano natin. Unang pagpatubig. Ayun nga pala mga boss. Sinubukan natin magparusa. Ayan. Tatanim natin yung ano dito, talbusin. Tapos yung si saka doon din, talbusin din yun. Tapos doon sa gilid na yun, bibili tayo ng panigang. Saka doon sa kabila doon. O dito, gumaganda yung ano ng halaman dito. Gumaganda yung halaman. Trinay lang natin. Pero kain na muna tayo. Bago natin ano yan, spray muna natin mamaya bago natin tamnan. Para yung damo na yun mamatay. Yan mga boss. Nagpaparosa na tayo. Kaya tinawag na parosa to. Dahil mano-mano. Para kang nagpaparosa. <laughs> Ararang tao yung nag-aano. Ginamit na rin natin nung nakaraan to eh. Nung kasama pa natin nagugulay dyan si Tol HB. Kaso kasi dito medyo makonti yung inugulay. Saka malayo talaga. Na dalawang pasada natin para lumalim. Problema nito ano, pampuhunan na naman. Kailangan natin makakuha ng pampuhunan para makabili ng binhi. Ay, punla pala. Dito lang pinakamahina na agad yung ano yan. 5,000. Ano pala, punla.
Ano naman yan? Kahit may damo yan. Bago tayo tatanim mamaya, sprayin muna natin. Para nakalitaw na damo, mamatay na. Yun mga boss, kain muna tayo. Ayan, pinadala ni Mrs. Noong ano pa yan? New Year Eve. Patatim. Saka manok. Sausage. Saka hotdog. Yan yung ano, tira-tira. Kain muna kami ni Boss Andy. Hey. Kain po tayo. Naano din ako sa pag-ano ah. Yung sa pag-ano natin doon. Pagparusa. Pakonti lang ng mga parusa natin eh. Tinapong ka rin, magpapataba na. Yung kasabay nung sabog natin na yun, pinatataba na yun. Tayo sa makalawa na lang siguro. Tapusin muna natin ano yun to, patubigan. Ayan mga boss, ayan yung tubig natin. Ayan. Kakapondo na naman itong taas. O, punta muna tayo sa kabila. Tingnan natin yung sabog natin. Saka, ano yun natin mga kalabaw. Saka yung ibang gamit kunin natin muna doon. Ano yung tubig oh. Yan mga boss, punta tayo sa kabila, sa Farm 1. Ayan si Boss Andy, pinag-drive natin ng bangka. Hindi pa masyadong sanay. Para kung sakaling may kukunin siya sa Farm 2. Tapos pupunta ng Farm 1. Kahit magbangka na lang siya. Para hindi na maglakad dito sa malayo. Bagong driver. Iba rin yung ano, marunong mag-drive si Andy. In case of emergency may ano, magagamit na yung bangka. Yan. Dito na tayo sa ano, sa Farm 1. O, di ba? Kukunin din natin yung ibang gamit dito. Dala natin yung grass cutter saka yung spray. Iwan na natin isang galon dito.
Tingnan din natin yung sabog natin. Luntian na ng konti. Onti lang. Nagbe-verde na siya. Yun na. Verde na. Oh, may verde na rin siya. Oh. Birdie, birdie na. Ito talaga medyo mahina din yung ano to, tubo niya. Yan mga boss yung nasa ano, sa farm 1. Ay, maglalapati oh. Ayun yung ano, paligid natin. Oh, na-spray din ni Boss Andy yan bago tayo sumabog. May din oh, maganda na yung tubo. Kundi lang natubigan yan. Berde na rin yan mga boss. Maganda na yung pagka-berde. Si Apong ka rin nakapag ano na ngayon eh. Nakasabog na ng pataba. Oh, di ba? Ganda na rin. Yan natin nandito sa bana. Yung nandito sa ano sigurado. Hindi pa ganong ano yung mga ano yung tawag dito. Ngayon palang tumutubo to. Na ano kasi ito eh, nagkatubig. Yung iba na ano nung suso. Yan si Kuya Elvin. Kasalukuyan nang naggagayak din. Si Bunak. Nandoon. Puputik. Ganda na nung ano nila, linang nila. Tatlo pala yung ano nila, ang traktor. Tignan natin yung nasa bana. Grabe tubig nito nung nakaraan. <laughs> Kumalat sa linang. Kakatagas talaga dito. Ano tayo magagawa na ano to eh. Medyo dadalang itong nasa gilid niyan. Dahil nagkakaroon ng tagas.
Ayun. Tagas. Dadalang sigurado to. Pero tuyo no. Wala nang tubig. Ayan mga boss, dahil <coughs> kahit na nagkakaroon tayo ng tagas doon. Nakabukas dito kay Apong Carling. Ayan. Yung sa paligi lang ang ano, ang may tubig. Mainam na yan kaysa sa hanggang sa linang. Ayun, may ano pa dun. Sigurado dadalang din yun. Ayun. Basta hindi na isasara dito kahit na may nalalaglag na tubig si Kuya Elvin. Hindi mamamatay sabog natin sa bana. Ayan. Ito na rin natin yung ano. Balik na tayo sa ano niya. Sa Farm 2. Farm 2. Ay! Hindi pa natin mga pinagsasara yan. Ayan no. Kahit pa unti-unti na lumalabas dyan. Laki na nung sabog ni Apong Carling. Oh. Maraming mga ano to, mga ani. Yung sa atin, medyo dumalang sa farm to. Pero ito kaganda oh. Kapal. Pantay yung palay. Pantay ang palay. Yan mga boss. Yan natin yung ano. Alin na ba malis dito yang? Datampong ka rin? Tama ito nga ita. Ba may kakayin itong damulagong.
Akan yan kaya mo.
Awa.
20. Hindi ka na ng skin.
Ala, ala pa makita naman yan. Karin ama. Tabalo itang karin. Pero ini ay ala pa.
Wala pa din eh.
Ala pa kan. Ay, milipat ako ay. Kita puno ito. Kung magsilbi ya.
Ang lagi pa rin.
Awa, kita puno ito. Yan mga boss, nababad na natin yung mga kalabaw. Yan natin, sasawagan na natin ulit. Ano yung natin dito? Paabot natin sa puno. Para di mainit lang yung tanghali. Ah! Ah!
Yun mga boss, dito na tayo sa farm 2. Ay, namatay yung ano natin, yung makina. O, pinandar natin ulit, naubusan ng gasolina. Diesel pala. Ano lang yun eh, konti lang yung kanina, mga nasa 3 litro lang. O, di natin nalagyan kaninang bago tayo pumunta sa farm 1. Pero yun, umaandar na ngayon. Tapos yung grass cutter, ito, gagrass cutter natin to. Tatamnan din natin ng ano yan, talbusin. Ayan mga boss, nag-grass cutter na tayo dito. Ayan, hindi pa nayari, naubusan ng gasolina. Tapos si Boss Andy, ayan. Mag-spray ng ano, pandamo. Ito, hindi na natin i-grass cutter yan, maliliit pa. Pinaano lang muna natin kay Boss Andy. Pag-spray natin ng pandamo bago tayo tumanim. Para pag tumanim tayo, hindi na yung ano yung, hindi na maano ba? Tawag dito. Hindi na sasabay yung damo sa itatanim natin. <clears throat> Yan mga boss. Na-grass cutter na natin yun, saka yun, nasunog na rin natin. Tapos, ito yung mga pula natin. Oh. Ano na doon sa pinaglagyan natin. Si Boss Andy kaya yari lang mag-spray doon sa ano. Pina-spray na rin natin yung nandun. Para di na lumabo yung damo. Ayan, pula natin. Try kaya natin. Lalaki na. Pang ano na to ah. Pamputol na. Dito natin yan. Dito. Yan ah. Yan natin. Magkakano na yung ano niya. Ganyan na. Yan, mga boss. Yan, kapagtanim na tayo. Yan, inuna natin yung malalaki. Ay, si Boss Andy. Oh. Pinaparusahan yung sarili.
Tahol pa natin.
Ah. <clears throat> Balikan mo niya mga yan. Tangali mo ako ah. Ali mo ako agad ang kain. Yan. Ano, dalawang balik. Para medyo malalim ng konti. Yan. Yan, lalaki na ng punla. Oh. Pang ano na talaga, pantanim. Dapat pala nung ano pa, binigyan natin ng ano to, nung bago tayo nagumpisa dito. Pero inano kasi natin yung ano eh, yung paggagayak natin sa palay, inuna natin. Pero okay lang yan. Yun nga lang, dapat umaani na tayo ngayon. Mga isang buwan lang. Pagtalbos na tayo dito.
Yun mga boss. Bali 2, 4, 6, 7. 7 tudling na tayo. Ayan. Yung apat na yan, pinagkukuha na lang natin yung malalaki. Pinagsasama-sama na natin yung malaki para isang ano na lang. Isang size. Mainam pa yan pag nadiligan. Ay. Inom muna tayo.
Pero kaya naman sa buli siguro.
Awa, sagulikan. Hindi kaya yan. Hindi masyadong makakain man yan.
Ini alam niya diretso kung ano ulitan eh. Ulitan niya ba mga
Dapat kaya pa. Hali pa masyado malalam kaya kaya mo muna.
bulos. Oh, bulos niya pa.
Kaya pa nga doon, mo niya mo medyo palalaman. Yan mga boss. Nakapagtanim na tayo dito. Ayan. Ito nga yung ano natin. Oh. Kinuha natin yung malalaki niya. Tapos ito, nandito na tayo. Ayan na yung mga tanim natin. Ayan. Oh, hindi pa nayari ni Boss Andy na ano. Oh, nagpatulong muna sina ano, sina Kuya Elvin na magbuhat ng ano nila, transmission. Nakadena daw. Ano kadena kaya patulong muna. Hindi pa nadiligan. Hapon na rin, oh. Ito na, diligan na natin kanina yun. Parang ano, kaka na. Kaka na siya. Ayun na. Siguro mauubos pa dun yun. Tapos ito pa. Bali, apat pa niyan. Nakakatatlo pa lang siguro tayo niyan. Tatlong tray. Yung naano natin dito mga boss, naano na natin. Yung, tawag dito. Yung naano natin kanina. Umuusok yung makina talaga natin. Ha? Yung naparusa natin, natamnan na natin. Ayun na. O, diba? May tanim na sila. Ay, natatagasan ng ano dahil sa palay. Bali, ano na to? Dalawang tray, mahigit. Hanggang dito. Ayan, mga boss. Dinidiligan na natin natin. Para kumapit yung ano agad sa lupa. Yung pinakaugat niya. Medyo basa pa naman din ng lupa eh. Nagmamoist yung lupa dyan. Kaya mataba. Di basta-basta natutuyo.
Kaya kahit dilig-dilig lang, pwede na. Kumuha tayo dito sa may palay. Sa may gilid. Pandilig. Hindi na pala si Boss Andy. Naisakay na nila yung transmission na uuwi nila ano, Kuya Elvin. Yan mga boss. Bali siguro nakalimang ano tayo, limang tray. Ayan, nayari na to. Saka nakaisip kalahati doon. Ayan pa yung natira. Ayan. Ano siguro to, nakatatlo mahigit. Tatlong tray mahigit. Ayan. Diniligan natin ni Boss Andy. O, tinignan natin yung tubig kaya siya na lang nagdilig. Ayan o. May bagong tanim na tayo. Ayan. Kung hinuhuli mga boss yung walang halaman, hindi na tayo mahuhuli. Kasi kahit na paano may na ano na tayo, naitanim na natin. May naitanim na tayo. <clears throat> Paitira. Ayan mga boss, gabi na. O, magpapawi na kami ni Boss Andy. Ay, gabi na naman. Yun mga boss, gabi na. Uwi na tayo. <clears throat> Ay, gabi na naman. Oh, siguro mga boss, dito na lang muna namin tatapusin ni Boss Andy ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin ni Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo.
Tayo. Next upload. Gabi na, uwi na.